Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Bagay na yun.
Oh, isa pang pinag-uusapan dito, Kom, eh, yung ano eh, yung ah, yung mga senior citizen, nakiki-online online na rin yan eh. Ah, bumibili na rin yan ng mga produkto at through online. Ah. Hindi nang sinisigaw nila ngayon, hindi kami binibigay ng discount, wala kami, wala kami uh, yung mga ganyan.
Meron, meron ng joint memorandum circular yan. Uh, nung una, kasi ang problema natin, meron tayo mga nagdi-deliver. Di ba? So pag bumili ka ng online, hindi mismong yung binilan mo ang magdi-deliver sa iyo. So napakahirap siyang balansehin kung paano natin i-apply yung discount. Kaya yung mga rider, yung mga rider group, sila yung umangal. Sabi niya, wag naman kasi kami yung bibili, mag-a-advance kami. Pagkatapos sa amin i-charge, di ba? Kaya nagkaroon ng review kung paano i-implement yung uh, provision ng nine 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 four dun sa discount kapag ka bumili ka ng online. Pero dahil ang nag-initiate niyan ay N C S C na, eh, you can rest assured, uh, gumagawa ng paraan ng N C S C kung paano maayos yung pag-provide ng discount sa senior citizen kahit na ang binilan mo ay online at ang nag-deliver ay third party.
Ah, y- y- yung yung mga yung sa yung mga nama, na, namamasahe, yung sa bus, ah, yung mga sumasakay ng M R T, ah, kinikilala yung ah, ah, discount para sa kanila, sa senior citizen. Pagdating ho ba dun sa mga airline, local man at international, paano yan?
Uh, local meron.
Local meron.
Automatic yan. Mag, uh, mag-book ka sa mga airline natin, P A L, Cebu Pacific, AirAsia. Meron dong ano kasi, pagka hindi ka sanay, pagka lalagay mo adult lang, walang discount. So kailangan alisin mo yung adult, ilalagay mo yung senior citizen or P W D. Automatic na yon, i- ano na. Pagka ganun ang sistema, nire-require ng airline na magpakita ka ng I D na ikaw nga ay senior citizen pagka ikaw ay magbo-board na. So pagka nagkaroon ng, ng discrepancy yon, may karapatan yung airline na hindi ka isakay dahil may pandaraya yung iyong pagbili ng ticket dahil nang, nandaya ka dun sa iyong age.
Hindi ba pe- pwede raw kasi sabi ng iba, eh, bakit local lang, hindi pe- pwede international? Eh, sinakyan ko naman, P A L.
Eh, hindi ko na ano yon kasi iba ang ano, di ba?
<laughs> Alam mo ron?
Iba ang may, pagka international kasi may mga taxes yan, may mga rate, may mga china-charge yan na sang-ayon doon sa china-charge ng kung saan, uh, saan bansa siya pupunta.
Oo. Mm-hmm. Ah, maliban ho dun sa ano, ah, ah, maliban ho dun sa ano, may mga cash gift pa bang dapat asahan ng mga senior citizen ngayon?
Alam mo, uh, merong ano yan eh, uh, ano yung palaging sinasabi eh, beggars cannot be choosy, di ba? Pag sinabi mong gift, hindi mo pwedeng i-impose, di ba?
Oo. Oo.
Uh, unless na meron siyang batas, di ba? Uh, yung kagaya nung pag, yung empleyado ng gobyerno, kapag ka Disyembre, nagbibigay ng cash gift ang pamahalaan, di ba? So hindi natin pwedeng i-impose, hindi mo pwedeng isabatas na yung regalo eh. Sa, <laughs> saan ka naman nakakita ng magre-regalo sa iyo, utusan mo, di ba?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!